Sa post na ito ng isang netizen sa social media, makikita ang natumbang motorsiklo na ito sa isang kalye sa Barangay MRR Queen of Peace. Ang dahilan, ang malalim na parte ng kalsadang ito. Pero ayon sa mga residente sa lugar, hindi raw ito ang unang beses na may ganitong insidente sa lugar. Katunayan, kada buwan daw, hindi bababa sa dalawa ang nadidisgrasya sa kalyeng ito. Isa sa mga nakasaksi nito ang residenteng si Marcelina.
Mostly ng mga motor, kung hindi nila alam yung daan, natutumba sila dyan sa hump na yan kasi hindi na siya leveled sa ground. Kaya mostly maraming natutumba na dumadaan, lalong-lalo na pag motorsiklo.
Anya, hindi naman daw ganito noon ang itsura ng kanilang kalsada, pero nagsimula lamang daw ito ng bakbakin ng parte ng kalsada para sa pagsasaayos ng mga tubo sa ilalim nito. Sa paglipas ng panahon, patuloy pa rin itong lumalalim sa pagdaan ng mga sasakyan.
Nung tinapalan, kala nila nasa level na yung cement nila. They didn't know na may space pa sa ilalim, kaya nag-hump ng pababa. And then, dahil sa UC, ito is being constructed now, dumadaan ang mga heavy equipment nila dito. Yan. Yan yung naging suma total kung bakit pumasok yung ground ng street.
Sinubukan daw nila itong solusyonan sa paglalagay ng steel plate, pero hindi ito umubra. Pero lalo pa itong lumalim sa pagdaan ng mga heavy equipment sa itinatayong gusali ng isang paaralan malapit sa lugar. Ayon naman sa Barangay MRR Queen of Peace, nagkaroon ng konsultasyon ng pagtatayo ng paaralan bago magsimula ang konstruksyon.
Ang sabi naman, pagkatapos ng construction, lahat ng mga nasira na dinaanan ng mga equipment nila is papayos naman. Yan. Sa ngayon talaga, hindi kami makakilos kung ano man yung gusto namin gawin dyan. Dahil, siyempre, yun nga, kapag sisimentuhin mo yung isang portion, tapos dadaanan din lang, magiging useless.
Dagdag pa ng barangay, ginawa nilang one-way ang nasabing kalsada. Sa ganitong paraan daw maiiwasan ng mga motorista na dumaan sa inirereklamong lumulubog na bahagi ng kalsada. Pag-uusapan pa ng barangay at ng City Engineering Office ang pagsasaayos dito, pero tiniyak naman ng kontraktor ng itinatayong paaralan na tutulong sila sa pagsasaayos nito matapos lang ang pagtatayo nila ng gusali. Pangako pa raw nila sa barangay na target nilang matapos ang proyekto ngayong taon. Vanessa Bugtong, RNG News.